Oh, mga kadon, kadonya. Ang tagal ni Kadon, kanina ko pa hinihintay. May regalo ako sa kanya, favorite na favorite niya. Yung player ng Dallas, Luka Doncic. Yun ang gusto niya, favorite niya. Kaya riregaluhan ko siya. Nabi- nabili ko yan sa Shopee. Kaya ayun. Para matuwa naman siya sa akin. Replika ni Kadoncic. Ayan. Para matuwa naman siya. Kaya riregaluhan ko. Tiyak na matutuwa pagdating. Ito ang pangregalo ko kay Kadon. Tiyak na matutuwa siya. O, di ba? Replika talaga ni ano yan. Doncic. Ang tagal. Hintayin ko na lang dito.
Hmm,
Buti dumating ka na, may regalo ako sa'yo.
Uy, ano yun?
Replika ni Luka Doncic.
Hindi nga.
Oo nga, di ba favorite mo yan?
Idol ko?
Idol na idol mo yan.
Idol ko, kamukha ko rin, di ba?
Kamukhang kamukha mo. Parehas kayong gwapo. Halika, dali.
Luka talaga ha.
Oo, tingnan mo. Ayun oh. Oh, di ba?
Hindi nga, baka kung ano nasa loob niyan. Luka Doncic talaga nasa loob niyan.
Titingnan natin. Tingnan mo. Surprise nga eh.
Ano? Ano nasa loob niyan? Replica nga ni Luka?
Replika. Para sa'yo yan.
Idol na idol ko pa naman yan. Luka Doncic ha?
Oo. Halika, tingnan mo. Tingnan natin, dali.
Hindi nga.
Ito na ang regalo ko sa'yo. Tiyak na matutuwa ka. Oh, di ba? Ang ganda. Ganda nito. Mm. Churol! O, di ba? Ang ganda.
Wow! Perfect be, ang ganda. Siyang siya, parang buhay. Amazing.
Nagustuhan mo ba?
Ang ganda talaga. Lu- Siyang siya, parang buhay na buhay. Replika ni Luka.
Ang saya-saya! O, di ba? O. Ano, sa palagay mo?
Perfect. Panalo. Buhay na buhay ang pagkareplika niya.
Palagay ko, be. Saan kayong pwesto?
Yan, matagal ko ng idol yan, si Luka Doncic. Dito natin, dito natin ilalagay sa may paanan natin ha. Para pag-ising ko sa umaga, nakikita ko kaagad ang idol ko.
Ah, dito na lang.
Dito na lang natin ipupwesto to. Para bago ka matulog, makikita mo. Tapos, pagising mo, ayan na naman kaagad yung idol mo, kitang-kita. Dito na lang natin ilalagay yan. Ganda talaga ng nabili ko, oh. Sulit. Oh. Tamang-tama yung pwesto dyan. Para pagising mo, ayan na kaagad. Sulit na sulit, di ba? Oh.
Pwede natin isanla kay Boss Toyo yan. Kukunin ni Boss Toyo. Ang ganda talaga. Lukang luka. Thank you, be.